Ang araw ay unti-unting lumubog sa abot-tanaw. Nag-iiwan ng pulang liwanag sa mga taniman ng Kentucky. Si Ellie, siyam na taong gulang lamang, ay hinila ang renda ni Charlie, ang kanyang pagod na kabayong kayumanggi. Mula nang pumanaw ang kanyang ina dalawang taon na ang nakalipas, si Charlie ang naging matalik niyang kaibigan. Alam ni Ellie na tumatanda na si Charlie, ngunit hindi niya matanggap na maaring iwan din siya nito. Isa na lang na pagtakbo sa malaking taniman, ha. Apos uwi na tayo, bulong niya, habang may bahagyang kirot sa dibdib na hindi niya maipaliwanag. Nagsimula ang biyahe ng dahan-dahan, mas mabagal kaysa dati ang lakad ni Charlie. Sa kabila nito, naramdaman ni Ellie ang hangin sa kanyang mukha, at sa sandaling iyon, tila perpekto ang lahat. Tinawid nila ang ginintuang taniman, ang tunog ng mga yabag ni Charlie ay umaalingawngaw sa malawak na espasyo. Ngunit napansin ni Ellie na may kakaiba. Mabigat ang paghinga ni Charlie, nakayuko ang ulo, at hinisigurado ang bawat hakbang. "Ayos ka lang ba, kaibigan? Malapit na tayo," sabi niya, pilit ngumiti, habang may malamig na pakiramdam na gumapang sa kanyang gulugo. Sa kanilang pagbalik, dumating ang kinatatakutan. Nadapa si Charlie, bumigay ang mga binti, at bumagsak sa lupa. Naibagsak si Ellie sa lupa, ngunit agad siyang bumangon. Habol ang hininga habang nakita ang kabayo niyang nakahandusay. "Charlie, huwag naman pakiusap, huwag." Wika niya, lumuhod sa tabi nito. Ang maliit niyang mga kamay ay humaplos sa liig nito na mainit at basa ng pawis. Unti-unting humihina ang paghinga ni Charlie, at ang bawat segundo ay nagdadala ng mas mahinang hininga. Dumaloy ang luha sa mukha ni Ellie, habang niyakap niya ang katawan ni Charlie ng mahigpit. "Huwag mo akong iwan. Nangako kang lagi kang nandito." Anya, nanginginig ang boses. Ang huling hininga ni Charlie ay isang mahinang buntong hininga, at sumunod ay ang katahimikan na bumalot sa tanima. Ang batang babae ay humagulgol, ramdam ang pagguho ng kanyang mundo, habang nilalamon siya ng malamig na pagdadalamhati. Biglang may hindi maipaliwanag na nangyari. Isang malambot na gintong liwanag ang bumalot kay Charlie. Napatingin si Ellie, naguguluhan ngunit hindi makapaniwala. Para bang nagkaroon ng buhay ang buong tanima. Maya-maya, ang kabayo na ilang minuto nang walang galaw ay naglabas ng mahinang tunog, at dahan-dahang iminulat ang mga maa. Napasinghap si Ellie, pinaghalong ginhawa at pagtataka ang umapaw sa kanyang puso. "Charlie, eh," bulong niya, nag-aalangan kung nananaginip siya o nasasaksihan ang isang bagay na higit pa sa kanyang pagkaunawa. Halos hindi makapaniwala si Ellie sa kanyang nakikita. Si Charlie, na tila walang buhay ilang sandali lang ang nakalipas, ay muling humihinga, mahina ngunit tuloy-tuloy. Ang gintong liwanag na nakapaligid dito ay unti-unting naglalaho, tila sumasanib sa katawan nito. Habang yakap pa rin ang liig ni Charlie, Naramdaman ni Ellie ang mainit nitong hininga sa kanyang balat. Totoo ito, buhay si Charlie. "Charlie, bumalik ka sa akin," bulong niya, nanginginig ang tinig. Nasa pagitan ng paghikbi ng kaluwagan at hindi makapaniwala. Ngunit sa kabila ng kislap ng kanyang mga mata, may bumabagabag na tanong, paano ito nangyari? Sinubukang tumayo ng kabayo, nanginginig ang mga binti sa bigat ng katawan nito. Agad na umatras si Ellie, nagbibigay ng espasyo. Ngunit hindi inalis ang tingin sa bawat kilos nito. "Dahan-dahan lang, kaibigan. Kaya mo yan," sabi niya, hinihikayat ngunit puno ng kaba. Sa wakas, nakatayo si Charlie, ngunit tila may nagbago. Ang mga mata nito, dating mapurol dahil sa pagod, ngayon ay nagliliwanag sa kakaibang enerhiya na hindi akma sa edad nito. Sa kanilang pag-uwi, hindi maalis ni Ellie ang pakiramdam na may naganap na kahanga-hanga. Hinaplos niya ang leeg ni Charlie, naramdaman ang malakas at tuloy-tuloy nitong pulso. "Ayos ka ba talaga?" tanong niya, halos sa sarili. Matibay ang bawat hakbang ng kabayo, ngunit napansin ni Ellie ang kakaibang kilos nito. Mas liksi ito, mas alerto. Paminsan-minsan, humihinto si Charlie at lumilinga sa paligid, tila mas mulat kaysa dati. Pilit inalis ni Ellie ang pangingilabot, ngunit hindi niya maitanggi na may nagbago. Pagdating sa sakahan, sinalubong sila ng ama ni Ellie, si Tom, na nakatayo sa beranda. Napakunot ang noo nito nang makita ang itsura ng anak. Madumi ang damit at tila balisa. "Ellie, anong nangyari? Nasaktan ka ba?" Tanong nito, bumaba ng hagdanan. Umiling si Ellie. "Ayos lang ako, pero si Charlie, nadapa siya. Akala ko." Naputol ang kanyang salita, hirap ilarawan ang nangyari. Tiningnan ni Tom ang kabayo, at muling bumaling kay Ellie, kita ang alinlangan. "Nadapa, pero parang maayos naman siya," sabi nito, pinakamot ang ulo. Napahalinghing ng mahina si Charlie, tila sinasang-ayunan ang sinabi. Hindi itinuloy ni Ellie ang kwento. May pumigil sa kanya na sabihin sa ama ang tungkol sa gintong liwanag, at ang sandaling naramdaman niyang bumalik si Charlie mula sa kamatayan. Kinagabihan, habang nakahiga sa kama, mabilis pa rin ang tibok ng kanyang puso. Ang kanyang isipan ay puno ng mga tanong na walang sagot. Ano nga ba ang nangyari sa tanima? Nang sa wakas ay inangkin siya ng antok, isa lang ang tiyak, mula sa araw na iyon, hindi na magiging katulad ng dati ang lahat. Kinabukasan, nagising si Ellie sa sikat ng araw na pumapasok sa kanyang kwarto. Sa ilang saglit, inakala niyang panaginip lamang ang lahat ng nangyari kahapon. Ngunit narinig niya ang yabag ng mga paa ni Charlie sa pastulan malapit sa bintana. Nakasuot pa ng pajama, tumakbo siyang palabas ng nakayapak.
Ramdam ang hamog sa damo sa ilalim ng kanyang mga paa. Nandoon si Charlie, nakatayo, ang balahibo nito ay may kakaibang kislap, at may sigla na matagal na niyang hindi nakikita. "Charlie," sigaw niya, puno ng ginhawa ngunit may lumalaking kaba. Nang makalapit, napansin ni Ellie ang bagay na lalo siyang naguluhan. Si Charlie ay tila ganap ng nakabawi, walang bakas ng pagkakahulog na halos kumuha ng kanyang buhay. Walang sugat sa mga paa o balahibo nito. Tila mas bata, mas malakas. Tumayo ang batang babae, nanonood ng tahimik, habang si Charlie ay lumapit at yumuko sa kanya gaya ng nakagawian. "Ayos ka talaga, di ba?" Bulong ni Ellie, hinaplos ang leeg nito. Ngunit sa sandaling iyon, may kakaibang pakiramdam siyang naramdaman. Ang pakikipag-ugnayan ng kanyang kamay sa balahibo ng kabayo ay nagdulot ng banayad na panginginig sa kanyang palad. Parang may daloy ng enerhiya. Sa buong araw, mas maraming kakaibang senyales ang lumitaw. Habang nag-almusal, sinabi ni Ellie sa kanyang ama na nais niyang ilakad si Charlie ng kaunti. Habang tinitingnan ni Tom ang kabayo sa pastulan, napailing siya sa pagtataka. "Hindi ko pa siya nakitang ganito kasigla, Ellie. Parang ibang kabayo siya ngayon. Sa tingin mo ba, nakabuti sa kanya ang pagkakahulog?" Napatawa si Ellie ng bahagya, ngunit sa loob niya, dumarami ang mga tanong. Paano naging malakas ang isang matandang kabayo na dapat ay mahina na? Habang naglalakad, napansin ni Ellie ang higit pang pagbabago. Si Charlie, na karaniwang kalmado at masunurin, ay tila balisa, halos hindi mapakali. Madalas siyang humalinghing at hinihila ang renda, parang may nais ipakita. Sinubukan ni Ellie na kalmahin siya, pero sa kabila nito, naramdaman niyang tila may koneksyon silang dalawa. Parang may sinasabi si Charlie, ngunit paano magpapahayag ang isang kabayo? "Ano ang gusto mong ipakita sa akin, kaibigan?" Tanong niya habang humihingal ang kabayo at tumingin sa direksyon ng bukirin kung saan naganap ang lahat. Kinagabihan, habang nakahiga, hindi maalis ni Ellie ang pakiramdam na may mas malalim na dahilan sa nangyari kay Charlie. Ang kakaibang liwanag, ang enerhiya na naramdaman niya, at ang hindi mapakaling kilos ni Charlie. Habang nakatingin siya sa kisam, isang ideya ang pumasok sa kanyang isipan. Kailangan niyang bumalik sa malaking bukiri. May nagbago doon, at determinado siyang alamin kung ano ito. Kinabukasan, maaga pa'y gising na si Ellie, nakatingin sa bintana. Hindi maalis sa kanyang isip ang pagbabalik sa bukiri. Matapos mag-almusal, kinuha niya ang kanyang jacket, at hindi sinabihan ang kanyang ama, pumunta sa kwadra. Balisa pa rin si Charlie, kumakaskas ang mga paa sa lupa, at bahagyang humahalinghing, parang alam ang mangyayari. "Handa ka na ba para sa panibagong pakikipagsapalaran, kaibigan?" Bulong niya habang hinaplos ang mukha ng kabayo. Muling dumaloy ang kakaibang pakiramdam sa kanyang kamay. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya umiwas. Sumakay si Ellie kay Charlie.
at sabay silang pumunta sa malaking bukiri. Ang malamig na simoy ng umaga ay gumagalaw sa mga dahon ng punong kahoy. Ngunit tila may kakaiba sa hangin, sobrang tahimik, parang ang kalikasan mismo ay naghihintay ng isang bagay. Tumitingin-tingin si Ellie, kinakabahan, habang ginagabayan si Charlie sa mga pamilyar na daan. Bawat hakbang ay tila mas nagpapalapit sa kanya sa misteryo na hindi niya mawari. Si Charlie ay tila alisto, nakikinig sa mga tunog na hindi marinig ni Ellie. Nang marating nila ang malaking bukirin, bumaba si Ellie at tumingin sa paligid. Para bang pareho lang ang lahat, ang gintong dagat ng trigo, ang mga burol sa malayo. Ngunit may enerhiya sa hangin na hindi niya maipaliwanag. Mas malakas ang ihip ng hangin doon, parang may dalang mga bulong na hindi niya maunawaan. Nagsimulang maglakad si Charlie, banayad na hinihila ang renda, patungo sa lugar kung saan siya bumagsak noong nakaraang araw. Pagdating nila doon, bumilis ang tibok ng puso ni Ellie. May kakaiba sa lugar na iyon ngayon. Sa lupa, sa gitna ng mga tuyong dahon, napansin ni Ellie ang mga marka na hindi naroon dati. Maliit na mga bilog na parang sunog ang lupa. Nakalagay sa hindi regular na pattern, ngunit parang bumubuo ng disenyo. Nagsimula siyang kabahan, naririnig ang sariling tibok ng puso sa kanyang mga tainga. "Ano ito, Charlie?" tanong niya, ngunit ang kabayo ay humalinghing lamang, nakatingin sa malayo na parang may hinihintay. Lumuhod si Ellie at dahan-dahang hinawakan ang isa sa mga bilog gamit ang kanyang mga daliri. Ang parehong kakaibang pakiramdam na naramdaman niya sa pagpindot kay Charlie ay dumaloy sa kanyang braso. Nabigla siya at biglang binawi ang kanyang kamay. Lumakas ang hangin, at naramdaman niya ang malamig na gumapang sa kanyang likod. Tumingin siya sa paligid, ngunit wala siyang nakitang tao. Gayunpaman, malinaw ang pakiramdam niya, may nagmamasid sa kanya. Humalinghing si Charlie ng malakas, binasag ang katahimikan. Tila hindi na makapaghintay, hinihila siya palayo sa mga bilog. Bagamat nagdadalawang isip, sumakay si Ellie muli. Ngunit bago sila umalis, muling tumingin siya sa lugar. Para bang may tumatawag sa kanya mula sa nasunog na lupa. Isang hindi nakikitang puwersa na pilit nagpapahayag ng isang bagay. Habang pauwi, alam ni Ellie na simula pa lang ito ng misteryo. Gininto ang ningning tulad ng liwanag na pumaligid kay Charlie noong nakaraang araw. Bago pa makapag-react si Ellie, isang malayong tunog ang umalingawngaw sa bukirin, parang isang alulong na may halong bulong. Napasigaw siya at mabilis na tumayo. Mahigpit na hinawakan ang bato, habang si Charlie ay parang balisa, Umiingit at hindi mapakali. Ang tunog ay tila papalapit, nanggagaling mula sa malalayong burol. Naramdaman ni Ellie ang malamig na hangin na dumaloy sa kanyang katawan. Malinaw na ang batong ito ay hindi pangkaraniwan, at tila siya'y minamasdan muli. "Charlie, kailangan nating umalis dito ngayon," mabilis niyang sinabi habang sumakay sa kabayo. Habang tumatakbo sila pabalik, alam ni Ellie na ang bato ay nagtatago ng mga sagot, at ang misteryo ay nagsisimula pa lamang. Pagdating sa bukid, bumaba si Ellie mula sa kabayo at inilagay si Charlie sa kwadra. Ang kabayo ay tila balisa tulad niya, nakatitig sa dalaga habang itinatago niya ang bato sa bulsa ng kanyang jacket. "Hindi ko alam kung ano ito, Charlie," bulong niya, nakatingin sa bagay na patuloy na kumikislap ng banayad. "Pero alamin ko." Ang katahimikan ng gabi ay tila nagpapalakas ng bawat tunog sa paligid. At muling naramdaman ni Ellie ang kakaibang pakiramdam na siya ay pinapanood. Luminga siya sa kanyang paligid, ngunit ang bukirin sa likuran niya ay bakante. Naliligo lamang sa pilak na liwanag ng buwan. Pagpasok sa bahay, maingat siyang umakyat sa kahoy na hagdan, sinubukang huwag gumawa ng ingay. Nang maisara niya ang pinto ng kanyang silid, umupo siya sa sahig at inilagay ang bato sa harapan niya. Mainit ito sa kanyang paghawak, parang may sariling buhay. Ang ginintuang liwanag ay kumikislap ng banayad, tulad ng tibok ng puso. Hinaplos ni Ellie ang ibabaw ng bato, at ang pamilyar na pakiramdam ay dumaloy muli sa kanyang kamay. Ngunit sa pagkakataong ito, may nangyari. Isang pakiramdam ang bumalot sa kanya, parang isang malayong bulong sa kanyang isipan, mga salitang hindi niya maunawaan, ngunit nagbigay sa kanya ng koneksyon sa isang bagay na mas malaki. Agad niyang binawi ang kamay, malalim ang paghinga. "Ano ka ba?" mahinang bulong niya. Ngunit nanatiling tahimik ang bato. Kinuha ni Ellie ang lumang notebook mula sa kanyang mesa, at sinimulang iguhit ang pattern ng mga sinunog na bilog na nakita niya sa malaking bukiri. Habang iginuguhit niya ito, napansin niyang tila may intensyon ang pattern, parang isang uri ng kode o sinaunang simbolo. Pamilyar ito sa kanya, ngunit hindi niya matukoy kung saan niya ito nakita. Pagod ngunit hindi makapagpahinga, ginugol ni Ellie ang gabi sa pagtitig sa bato at sa mga guhit. Sinusubukang buuin ang palaisipan. Kinabukasan, sa pagputok ng araw, gising pa rin si Ellie. Nakaupo na ngayon sa veranda, habang nanginginain si Charlie sa kalapit na bukiri. Napansin ng kanyang ama, si Tom, ang pagod na ekspresyon ng anak, at naupo sa tabi niya dala ang isang tasang kape. "Ellie, mukha kang hindi natulog," sabi niya ng may pag-aalala. Sandaling nag-atubili si Ellie, Ngunit sa wakas ay nagpasya siyang ibahagi ang ilan sa kanyang natuklasan. Kahapon, nang pumunta ako sa malaking bukirin, may nakita akong isang bato. Hindi ko maipaliwanag, pero sa tingin ko konektado ito sa nangyari kay Charlie. Kunot ang noo ni Tom, malinaw na may alinlangan ngunit nag-alala sa seryosong tingin ng kanyang ama. Isang bato, Ellie. Baka guni-guni mo lang iyo. Mahirap ang araw kahapon. Ngunit umiling si Ellie. Hindi, Dad. Hindi ito guni-guni. Mayroong isang bagay doon, isang bagay na bumuhay kay Charlie, at alamin ko kung ano iyon. Habang nagsasalita siya, muli niyang naramdaman ang pangingilig, kahit hindi niya hinahawakan ang bato. Napabuntong hininga si Tom, ngunit alam niyang hindi matitinag ang determinasyon ng kanyang ama. Sa kaibuturan, alam ni Ellie na malapit na ang katotohanan, ngunit natatakot siya sa maaring matuklasan. Gabi na nang magpasya si Ellie na bumalik sa malaking bukirin, ngunit sa pagkakataong ito, mas maingat siya. Patuloy na kumikislap ang ginintuang liwanag ng bato, mas matindi, parang alam nitong may mangyayari. Maingat niyang inilagay ito sa isang maliit na pouch na yari sa balat na nahanap niya sa basement, at itinali ito sa kanyang baywang bago umalis. Si Charlie ay mas balisa kaysa dati, humihingal at nagpapadyak sa lupa, parang nararamdaman ang nalalapit na panganib. Huwag kang mag-alala, kaibigan. Kailangan nating bumalik. Hindi ko maaaring sumuko ngayon, bulong niya habang hinaplos ang nguso ng kabayo. Sa liwanag ng buwan, naglakad sila sa bukirin sa halos sobrenatural na katahimikan. Parang may dalang mga bulong ang hangin, hindi maintindihang mga salita na nagdulot ng kilabot kay Ellie. Pagdating nila sa sinunog ng mga bilog, muling bumalik ang pakiramdam ng pagmamasid, mas malakas kaysa dati. Maingat na bumaba si Ellie sa kabayo, ang mga matay nagmamatyag sa paligid. Habang papalapit siya sa mga bilog, nagsimulang tumibok ang bato sa kanyang kamay. Ang liwanag nito ay nagbigay liwanag sa lupa sa paligid. Nanginginig niyang hinawakan ang bato, at sa pagkakataong ito, may tunog na sumabay, isang mababang himig na parang nanggagaling mula sa loob ng bato. Nagtaka si Ellie, isinara ang mga mata upang makinig. Biglang, isang bugso ng hangin ang dumaan, at nang buksan niya ang kanyang mga mata, nakita niya ang sinunog na mga bilog na nagniningning, parang na-activate ng liwanag ng bato. Si Charlie ay humalinghing ng malakas, parang nagbabala, ngunit hindi makagalaw si Ellie. Ang kanyang mga paa ay tila naipis sa lupa, at ang liwanag sa paligid niya ay lalong lumiwanag. Isang anyo ang lumitaw mula sa pagitan ng mga bilog, Isang halos malinaw na silweta na may anyong tao. Nanginginig si Ellie, naramdaman ang malamig na dugo sa kanyang ugat, habang nakatitig ang silweta sa kanya, parang naghihintay ng sagot. "Sino ka?" Pautal niyang tanong, ngunit hindi sumagot ang figura. Sa halip, itinuro nito ang bato sa kanyang kamay. Nang hindi alam ang gagawin, maingat na humakbang si Ellie, papalapit sa figura. Ngunit bago siya makalapit, biglang naglaho ang silweta sa isang bugso ng ginintuang liwanag. Ang enerhiya ay napakalakas na napaluhod si Ellie, humihinga. Nang tingnan niya ang bato, napansin niyang nagbago ito. Sa halip na ginintuang liwanag, malamig at patay na ito. Parang nawala ang anumang nasa loob nito. Naramdaman niyang may nagising noong gabing iyon, at alam niyang hindi na siya maaring umatras. With a mad smile, she always talk about energies, and how the world has mysteries we'll never fully understand. Nakaramdam si Ellie ng bukol sa lalamunan. Paano kung may nangyayaring ganyan dito kay Charlie? Tom ay nag-alinlangan, pero hindi itinanggi. Kung sa tingin mo meron more to this, Ellie, I trust you, pero mag-ingat ka mamaya paglubog ng araw. Naupo si Ellie sa pastulan katabi ni Charlie, ang bato sa kamay niya. Kahit malabo ito, ay tila pumipintig sa kanyang palma. Tinitigan ni Ellie ang horizon kung saan nakatago ang malaking field. Ang mga anino ng gabi. Kung may layunin ang lahat ng ito, ay sinabi niya ng tahimik, kailangan kong malaman kung ano ito. Nang lumitaw ang unang mga bituin sa kalangitan, naramdaman ni Ellie na ang susunod na gabi ay magdadala ng bagong pagbubunyag at marahil ay mga bagong panganib. Sa gabing iyon ay hindi magawa ni Ellie sleep. May isang bagay na labis na bumabagabag sa kanya na para bang ang misteryong nakapalibot kay Charlie at ang bato ay konektado sa isang mas matandang kwento na hindi pa niya lubos na nalalaman. Ang mga salita ng kanyang ama tungkol sa kanyang ina ay patuloy na umaalingawngaw sa kanyang isipan. Find answers. Pumunta si Ellie sa lumang dresser sa kwarto niya kung saan alam niyang iniingatan niya ang isang kahon ng alaala ng mga gamit ng kanyang ina, na maingat na hinalungkat ito. Upang maiwasang gumawa ng ingay, nakita niya ang isang maliit na salansan ng mga titik, at isang kupas na leather-bound na journal. Bumilis ang tibok ng puso niya nang buksan niya ang journal, at nakita ang pamilyar na sulat kamay ng kanyang ina. Habang binuklat niya ang mga pahina, napagtanto ni Ellie na ang journal ay hindi lamang tungkol sa pang-araw-araw na buhay. May mga pagbanggit na mga paulit-ulit na panaginip kung saan nakita ng kanyang ina si Fields, na naliligo sa gintong liwanag at narinig ang mga bulong na kanyang inilarawan. Habang nanginginig ang tawag ng hindi kilalang si Ellie, habang binabasa niya ang mga katagang iyon na kahawig ng kung ano siya nararanasan na ngayon. Ng isang partikular na entry ang nakatawag ng pansin sa kanya.
Ito ay tungkol sa isang araw nang ang kanyang ina ay lumakad sa parehong malawak na larangan taon bago ipanganak si Ellie. Inilarawan niya ang paghahanap ng isang maliit na gintong bato na nakabaon sa lupa na eksakto tulad ng nakita ni Ellie na mayroong isang espesyal na baga. Tungkol sa lugar na ito, ang huling linya ay may nabasa na isang bagay na higit sa kung ano ang naiintindihan natin. Ang puso ni Ellie ay parang lalabas na sa kanyang dibdib nang ang kanyang ina ay dumaan sa isang katulad na bagay, at kung gayon bakit hindi niya sinabi, kahit kanino, habang patuloy siyang nagbabasa nakahanap si Ellie ng isa. Bakas na binanggit ng kanyang ina ang isang misteryosong figura na katulad ng nakita ni Ellie sa mga lupon, ngunit sa halip na matakot, ay inilarawan niya ang figura bilang isang tagapag-alaga ng isang taong tila pinoprotektahan ang enerhiya ng field, at tinitiyak na ginamit ito ng maayos ay walang babalik ng walang layuni. Isinulat ng kanyang ina na nagpaparinig sa mga salita mula sa aklat na binasa ni Ellie kanina. Ngayon alam ni Ellie na ang misteryo ay hindi lamang tungkol kay Charlie, ito ay isang bagay na ipinasa sa mga henerasyon na may bato sa kanyang kamay at ang journal sa kanyang tabi. Ellie nagpasya na kailangan niya bumalik kaagad sa malawak na bukid. Kahit hatinggabi na ay tila naramdaman ni Charlie ang kanyang determinasyon, at handa na siya bago pa man niya ito siniyahan, ay tila mas madilim ang landas patungo sa bukid noong gabing iyon, ngunit si Ellie ay napuno ng lakas ng loob na hindi pa niya naramdaman. Nang marating niya ang nasusunog na mga bilog, ay nagsimulang muling tumibok ang bato. Para bang nakilala nito ang lugar na inilagay ni Ellie ang bato sa gitna ng pinakamalaking circle, at bigla niyang naramdaman ang bahagyang panginginig ng lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Ang gintong liwanag ay bumalik ng mas malaka kaysa kailanman nag-ilaw sa kabuuan. Field Charlie and ngunit hindi dahil sa takot ay parang sinusubukan niyang makipag-usap sa liwanag na lumingon si Ellie sa paligid at pagkatapos ay lumitaw muli ang figura na masolid sa pagkakataong ito ang kanyang boses na kanina ay hindi maintindihan na bulong ngayon ay umalingawngaw na malinaw na ikaw ang susi, Ellie. Ang figura ay nagsabi kung ano ang L ay maaring ibalik, ngunit ikaw ang dapat na magpasya kung ano ang ibig sabihin ni Ellie. Nakatayo, sinusubukan pa ring iproseso ang mga salitang iyon na isang pagpipilian ang nasa harap niya, ngunit kung ano ang magiging halaga ay naramdaman ni Ellie na bumagal ang mundo sa kanyang paligid habang ang mga salita na. The figure echoed in her mind, "You are the key." What did that means? The figure stared at her intensity na tila tumutusok sa kanyang kaluluwa, habang si Charlie, na nakatayo sa tabi niya, ay nagpakawala ng mahinang huff na parang naiintindihan din niya ang bigat ng sandaling humigpit si Ellie.
Ang pagkakahawak niya sa bato sa kanyang mga kamay ay nararamdaman ang mainit na ritmikong pulso na lumalakas, at lumalakas. Ano ang kailangan kong gawin? Tanong niya sa kanyang boses na puno ng takot at determinasyon. Ang figura ay humakbang pasulong na nakaturo sa kabayo. Ang buklod mo, ibahagi sa kanya ang dahilan kung bakit tayo nandito. Ngunit para maibalik ang nawala, dapat may ibigay kapalit. Ang mga salitang ito ay pinutol si Ellie, na parang talim tumingin siya kay Charlie, na sinalubong ng matalim na mga mata na puno ng tiwala, na para bang alam niyang pipiliin niya ang tama na mawala siya, halos mawala ako. Him once, I can't do that again, Ellie shouted, her words heavy with emotion, but the figure slowly shook the head. Hindi mo maintindihan, nandito siya dahil sa energy ng lugar na ito. But that energy cannot be sustained forever. Either you release the bond na nag-ugnay sa iyong pagbabalik. Kung ano ang kinuha o pareho kayong magbabayad ng presyo. Naramdaman ni Ellie ang panginginig ng lupa na parang ang mismong field mismo. Handed an answer ay nagsimulang tumulo ang mga luha sa mukha ni Ellie, habang ang desisyon ay lumalapit sa lahat ng nasa loob niya, ay sumisigaw na protektahan si Charlie, ngunit kasabay nito ay may isang bagay sa kaibuturan ng kanyang puso na nagsabi sa kanya na hindi siya dapat naroroon. Alam ni Ellie na natupad na niya ang kanyang misyon sa pamamagitan ng sa kanyang tabi. Ang bawat alaala, bawat sandali ng pagmamahal at pag-aaral ay bahagi ng isang paglalakbay na kahit masakit ay kailangang tapusin. Ay tiningnan niya ang figura. Pagkatapos ay sa bato na ngayon ay nagniningning na parang isang maliit na araw sa kanyang mga kamay. Kung gagawin ko ito, ay bumulong siya, ay makakahanap ba siya ng kapayapaan? Ang figura ay dahan-dahang tumango, ay pupunta siya kung saan siya dapat naroroon at ang kanyang sakripisyo ay mapanatili ang balanse sa kanyang mga tuhod. Nanginginig si Ellie, ay humakbang pasulong at inilagay ang bato sa gitna ng bilog muli, ay mahinang nanalo si Charlie, ngunit sa pagkakataong ito ay tila hindi siya kinakabahan. Sa halip ay may kung anong serenity sa kanyang mga galaw, para bang naiintindihan din niya ang nangyayari, ay napapiki si Ellie. At naglagay ng kamay. Lig ng kabayo. Salamat sa lahat, boy, you will always be a part of me, sabi niya na nabasag ang boses niya nang matapos siyang magsalita. Ay bumalot kay Charlie ang maliwanag na ginintuang liwanag at ang batong nagpakinang sa buong field, na hindi pa naramdaman ni Ellie ang init ng liwanag na nakapalibot sa kanya, na may halong lungkot at kapayapaan. Nang mawala ang liwanag ay idinilat ni Ellie ang kanyang mga mata. Ang field ay muling tumahimik at wala na si Charlie doon. Ay malayang bumagsak ang mga luha habang nakaluhod sa gitna ng walang laman na bilog na may hawak na the leather pouch na ngayon ay naglalaman lamang ng A. Walang buhay na bato. Nawala rin ang figura at iniwan si Ellie na mag-isa kasama ang Starry Sky sa itaas niya sa kaibuturan niya.
Alam niyang tama ang pinili niya, kung saan siya nakatakdang maging si Charlie, at nalutas na ang misteryo ng larangan, kahit man lang sa ngayon ay tumayo si Ellie. Pinaghalong sakit at pagtanggap at naglakad pabalik sa bahay na may katiyakan na kahit nawalan siya ng isang bagay na mahalaga, ay mayroon din siyang natamo, na hindi mabibili ng salapi ang pag-unawa na ang tunay na pag-ibig ay nabubuhay magpakailanman, kahit na higit pa sa buhay.